Ito ang pinakamalupit na ganti ng api. Ha? Yari ka ngayon. Pinakamatibay na ganti ng api. Ha? Tibay ka. <laughs> Ay, hindi na tunay. <laughs> Yan, pinakamalupit. Tinimpla ko nga ito para sa iyo.
Eh, masarap yan. Ice coffee yan. Try mo. Hindi daw. Oh, nag-aalinlangan ka pa. Sarap ng ice coffee ah.
Ayan, ang vlog natin ngayon, ganito ang gagawin natin, oh, ha? Kunwari, nagbubunot-bunot ka dyan. Nagbubunot-bunot ka ng damo. Tapos, madating ako. Tapos, sabihin ko, una, uhaw ka yata. Ang sipag mo. Sige, dali. Ganun na, bunot-bunot ka. Yan. Wah, sipag ah. Huh, may nagawa ka ngayon mabuti ah.
Wala ay maano, init baga ang panahon oh. Walang magawa.
Kaya maggagamas ka, bakit pagtataniman mo yan dyan?
Gamas-gamas pag matanim tayo ng luyang puti.
Ah, magtatanim ka dyan ng luyan puti.
Nagamo.
Grabe ang sipag ni James ah. Oo, dali at nakakahiya naman sa iyo. Ibakura namin ito. Ipaghahanda kita ng ano, anong gusto mo?
Ano lang, Sarap ngayon ng kape.
Juice o kape? Eh, napakainit na ang panahon, kape talaga ang gusto. Sige, para di ano, gagawin ko cold coffee, ganon. Pwede yun, ayos na yun sa'yo.
O, ano na lang, yung may yelo ba hinahalo ang yun?
Eh, wala nga yelo, pero may malamig na tubig dyan.
Ayun na lang, malamig na tubig.
Sige, sige. Diyan ka lang ha. Igagawa kita ng cold coffee. Yan, gagawa natin ng cold coffee. Ito guys, kunwari scripted yun yung plano ko ngayon. Kunwari scripted yung gagawin nating paghiganti sa kanya. Pero syempre, hindi ako makakaganti kung scripted eh. Kunwari, ginawa lang natin scripted. Eh makita nyo. <laughs> Ito ang ganti ng api. Humanda ka, James. <laughs> Ito na ang aking paghiganti. <laughs> Shout out sa magandang pamangkin ko. Patingin daw, patingin daw ng mukha. Yeah, maganda nga. <laughs> James, ito na ang aking paghiganti. <laughs> Cold coffee ah. Ayaw mo ng ano ah. Ayaw mo ng juice ah. <laughs> Panoodin nyo to. <laughs> Yari ka ngayon sa akin. Tama-tama. May kape oh. Oh, dito sponsored ah. Ano, ah. Ito ang pinakamalupit na ganti ng api. <laughs> Kaya yun. Pinakamatibay na ganti ng api. Ha? Tibay ka. <laughs> Yari ka ngayon. Ay, hindi ata matutunaw.
Hindi ata matutunaw. Ay, hindi natunaw. <laughs> Yan, pinakamalupit. Cold coffee kapag nalalaman ha. <laughs> Yari ka kayo. Partida, wala pa akong toothbrush. Amoy kagabi pa to. Siyempre, mahalata tayo pag di natin tinanggal yung pustiso natin. Tanggalin natin. Kabit natin ulit. Ayun, tara. Samahan nyo na ako. Hatid na natin ito. <laughs> Ito na ang ganti ng api. Yari ka na sa akin ngayon. Kala mo ah. Cold coffee with flavored pustiso ni Jan Jan. Ah. Yun o. Sipag o. Sipag ka. Sipag o. Yun o. Sipag o. Oh, yun o. Hatid na natin. Oh, talagang napakasipag ah. Linis na linis ah. Oh, na ito na.
Ano yan?
Medyo ano lang talaga kasi ano eh, hindi mainit yung tubig, malamig, kaya hindi natutunaw yung ano.
Ah, parang
Pero napakaganda ng paghalo ko ng ano diyan, napakaganda ng paghalo ko ng kutsara diyan, kaso hindi na talaga matunaw eh. Wala talaga, maganda yung paghalo ko diyan.
bango ng ano, bango ng ice coffee ah.
Oo, pagtimpla ko, ano ko yan, paboritong paborito ko yan eh. Kaya napakagaling ng pagkatimpla ko diyan. Oo, napaka
Kaso may naaalala pala ako. Acidic nga pala ako, bawal ako ng ice coffee.
Oh, sus, ba? Kapag mainit lang, bawal ang acidic. Bawal ang acidic sa ano.
Nasusobrahan ako ng kape ay.
Sobrang di na.
Masakit na naman ang sikmura ko nito.
Di yan ka. Ay, ganyan ka pala. Pinaghirapan kitang pagtimplahan tapos di mo lang iinumin.
Nakakalimutan ko nga, acidic pala ako.
Di yan, pwede na yan. Inumin mo na. Sayang yan. Paano yan?
Ganito na lang. Ibibigay ko na lang ito sa iyo.
Ayoko.
Hindi.
Ayoko, sige na. Inumin mo na yan.
Acidic na ako at masakit na naman ang sikmura ko nito.
Hindi, ayoko niyan. Ayoko. Eh, tinimpla ko yan para sa'yo. Ikaw may ginagawa eh.
Oh, parang ayaw mong inumin yung gawa mo ah. Meron ka atang ginawang masama dito sa ice coffee ah.
Ano ang gagawin ko masama dyan? Eh, tinimpla ko talaga yan para sa'yo.
Bango-bango pati oh.
Ba't ako mainom yan?
Sige nga, kung wala kang ginawang masama.
Eh, tinimpla ko nga yan para sa'yo, hindi para sa akin.
Naalala ko nga, acidic pala ako.
Paano magiging acidic ka?
Kape baga, kung masakit na naman sa sikmura, mahaldap na naman ito.
Di sana di na kita pinagtimpla.
Ay, ibibigay ko na nga lang sa iyo para di masayang.
Pinagod mo lang ako, nagtimpla-timpla pa ako.
Nakalimutan ko ay, ang ganda pa naman ng alok mo at tanghaling tapat oh, kape.
Kaya nga, sabi mo kasi gusto mo kape.
Ang bango.
Gusto mo ice coffee.
Bawal pala ito sa ano, bawal daw ito sa acidic ay.
Ayan, pinagtimpla kita.
Naalala ko na naman.
Paano bawal? Grabe naman. Tapon mo na lang.
Hindi, inumin mo ito, sayang naman yung gawa mo.
Ay, ayaw ko nga. Gusto ko ay para sa iyo na. Itapon mo na lang.
Parang ayaw mong inumin. Meron ka atang nilagay dito ah.
Ano namang ilalagay ko dyan?
Sige nga, try mo ang inumin, ubusin to kung wala ka talagang nilagay na ano, kakaiba.
Ano nga?
Sige nga.
Tibay ka talaga.
Acidic nga ako.
Patimpla-timpla ka pa sa akin.
Sige daw, ubusin mo daw.
Timpla pa. Di na, ayaw ko nito.
Ubusin mo kung wala ka talagang nilagay. Di ka naman ata acidic.
Di nga, eh tinimpla ko nga ito para sa iyo.
Eh, masarap yan, ice coffee yan, try mo. Sige daw. Oh, nag-aalinlangan ka pa. Sarap ng ice coffee ah.